Hoy, Pasko na! Ang dami po nating igugogong kalame, nasa dalawang pati po. Ano po ba yung tawag sa dalawang pati sa Tagalog? Bali, twelve na gatang po yung isasaing natin na malagkit. two thirty pa lang po ng madaling araw, bangon na bangon na kami ni asawa. Inuhugas ko po pala ng makatatlong beses yung ating malagkit para malinis na malinis po. Ayan, iniram ko lang kay ating Maluyan, kaya ganyan po yung kulay niya kasi pinanggagatong po ata niya yan, uh, sa pinanggagatong po niya dyan ay kahoy. At Coco Mama po pala yung gamit natin na pang sabaw or pang tubig natin sa ating malagkit kasi since madaling araw po ito. Pero yung latik po kagabi po ay or kahapon po ay nailuto na natin. Tapos dadagdagan ko lang po yan ng uh, tubig kasi uh, medyo pricey po yung uh, Coco Mama. At habang nakasalang po pala yung ating uh, malagkit habang sinasaing natin, ayan. Inaasikaso ko na po itong ating cordon bleu. Habang matigas-tigas pa po sila, kakahaon lang nila sa ref po. Ayan, inuna ko na silang para hindi makalat dyan mamaya sa area natin ng pinaglulutuan natin. At pagkatapos po nating magawa yung ating mga cordon bleu, pagkatapos nating mabreading, ayan, yung uh, kalamay po ay igugogo na ni asawa. Ganyan po kadami yung igugogo ni asawa, kaya ang ginawa po niya ay nag-stretching siya. Sabi niya, hindi lang pala sa pamamalengke magagamit itong mga braso ko, pati sa paggugogo ng kalamay. Alam niyo po, isang kawang malaki po yan mga kasawlo kasi bali yung pa-order natin na kalamay is tatlong medium, isang small, at saka anim na, ay pitong styro. May nakalimutan pa po tayong nailista na isang styro, yung kay Ses, ay kay Ses, yung kay Sis Jen Yamada. Nitry ko po pala <laughs> yan. Nitry ko po pala yung igogo ng mga kasawlo. Parang ang dali lang po para kay asawa na igogo yan. Tas nung naitry ko po, hindi ko po talaga siya maibuhat-buhat. Kaya praise all to God po uh, sa uh, gustong-gusto ni asawa or mahilig siyang magbuhat, mag-gym, ganyan. Nagagamit po niya yan sa paggugogo ng kalame natin. At excited daw po siyang maggogo ng madaming kalamay sa pa-order natin for December twenty-four.
At habang naggogogo po pala ng kalamay si asawa, ang ginawa ko naman po ay nagpiprito na ako ng ating pang chicken buffalo wings. Ayan po, matagal po yung pinain-in ni asawa. Nasa two hours po niya yung ginugogo or two hours po natin yung pinapain-in para hindi po uh, agad sirain yung kalamay natin or hindi siya agad masira. First time po pala nating makapa-order ng ganito karaming kalame. Kasi alam niyo po mga kasaulo, dati hindi po ako marunong magkalamay. Praise all to God. Nagtanong po ako kay Ating Malo kung paano siya lutuin. Tas nag-adjust na lang po ako sa mga sangkap at thank you po Lord. Tas sakto sa timing po, no? Yung timing talaga ni Lord. Ngayon po, si asawa hindi siya nahihirapan talagang maghalo po. At pagkatapos ko po palang ilagay yun sa mga bilao, ayan, nagpiprito na din po pala tayo ng uh, cordon bleu. Multitask po tayo. Maaga, yan naman po pala ay maagang i-deliver natin. Dapat ten thirty po pala i-deliver yan. Eh, sabi ko kay Ate Dai po, yung nag-order, ate, okay lang po ba kung mas maagang mag-deliver? Kasi baka maipit tayo sa traffic kasi fiesta po sa bayan, sa Porac. Yan po ay order ni Ate Dai. Bale, nag-order po siya ng panghanda niya, roast beef po. Habang niluluto ko po yung roast beef or habang sinasa, ah, sinasangkot siya, ginigisa ko yan. Si asawa po pala yung pina, ah, ano ko na sa mga ano natin, sa mga piprituhin po natin para madami pa tayong magawa. At kahapon po pala ay naisangkutsa ko na yan. Kagabi po pala sinangkutsa ko na yan. Tapos para luto na lang tayo ngayon. At ayan, luto na po pala pati yung ating cordon bleu at yung ating mga pritong manok. Ang ganda ng mga cordon bleu, ang lalaki po. At ayan, sauce na lang po pala ng uh, buffalo wings yung niluluto natin. Nung first time ko po magluto ng ganyan, nakita ni Ating Grace, sabi niya, "O tol, kasya ing sauce mong buffalo wings." Kala po nila konti lang, pero praise all to God po. six kilos po yan mga kasawlo yung wings natin, pero saktong-sakto po yung kanyang buffalo sauce at malasa pa po yan mga kasawlo. Praise all to God po. Isa din po pala sa bestseller natin pag Pasko, New Year, yung ating buffalo wings kasi hindi po yan sirain. At ayan po, luto na po yung ating mga pa-order na food tray na i-deliver ni asawa kay Ate Dai. Bali yung order po niya is medium buffalo wings, small tray ng cordon bleu, small tray ng roast beef, at nagpadagdag po siya ng small na kalame. At abang nagde-deliver po pala si asawa, inuna niya na pong dineliver yan. Siguro mga saktong nine po pala. Ayan, nagchat na ako kay Ate Dai. Sabi ko, "Ate Dai, di-deliver na po ni asawa. On the way na po siya." At ayan, habang wala pa si asawa, yung ginawa ko po ay yung ating mga kalamay. Nilagyan ko na ng para paglatik, para pag uwi ni asawa ay magdi-deliver na lang po siya. At ang dami po nating pa-order na side uh, bet po, side bet po yung tawag namin ni asawa na ulam sa ulam in a tub po. At pagkaatid po ni asawa dun sa pagka-deliver niya dun sa mga kalamay, kasi dito lang po yung order. Order po yun ni Ate Lani at nagbigay po siya ng tip. I-deliver naman po natin itong mga side bet na ulam in a tub po. At ayan po, no, yung isang basket po na yan, isang tao lang po yung may-ari niyan. Sobrang blessed po natin sa mga suki natin na ulam. Alam niyo po yung order nila, eight hundred, six hundred, one thousand five hundred. At thank you po. God bless us all po. Bye!